Magandang umaga sa inyong lahat.
Ano ang epekto ng pananaliksik at makabagong teknolohiya?
Kakulangan sa pananaliksik at makabagong teknolohiya. Nasa makalumang panahon pa rin ang ating mga sistema sa pagsasaka. Iilan lamang ang may kakayahan sa makabagong paraan at hindi pa nga halos inaabot ng modernong kagamitan sa pagsasaka.
Big Pack Boom! Pack Boom!
Ano ang epekto ng monopolyo sa pagmamay-ari ng lupa?
Ang epekto ng monopolyo sa pagmamay-ari ng lupa. Malaking bilang ng magsasaka ang walang sariling lupa, binubukal. Sa halip ng pakinabang nila sa kanilang ani, tumatanggap lamang sila ng kakarapot na sweldo na karaniwang hindi sapat para sa pantustos sa mga pangunahing pangangailangan ng kanilang mag-anak.
Doon na natapos ang aming gawain.
Halip ng pakinabangan.